Isang matinding hakbang ang ginawa ng Estados Unidos matapos ang mapanganib na insidente sa West Philippine Sea. Isang Chinese military helicopter ang lumapit ng halos 3 metro sa isang eroplanong pang-surveillance ng Pilipinas na maaring humantong sa isang trahedya kung nagkaroon ito ng maling galaw. Dahil dito, agad na umalma ang Amerika at naglabas ng matinding babala laban sa China. Ano nga ba ang naging tugon ng US sa patuloy na panggigipit ng China sa ating teritoryo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito, dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po.
Noong Pebrero 18, 2025, isang nakakabahalang insidente ang naganap sa pinag-aagawang teritoryo. Ang People's Liberation Army ng China ay nagpalipad ng helicopter na sobrang lapit sa isang eroplanong pag-aari ng Pilipinas. Isang maling hakbang lang at maaaring sumiklab ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Hindi na ito pinalampas ng US at agad nilang kinondena ang aksyon ng China at iginiit na patuloy nilang susuportahan ang Pilipinas at iba pang kaalyado sa rehiyon.
Ayon kay State Department spokesperson Tommy Bruce, ang ginawang pagharang ng Chinese Navy sa lehitimong operasyon ng Pilipinas sa himpapawid ay hindi lamang mapanganib kundi isang malinaw na pambubuli. Idiniin ng US na hindi nila palalampasin ang ganitong klase ng aksyon at patuloy nilang ipagtatanggol ang mga kaalyado laban sa anumang uri ng panggigipit. Ngunit, sa kabila ng mga batikos, iginiit ng China na ang Pilipinas ang may kasalanan sa insidente. Ayon kay PLA Southern Theater Command spokesperson Chan Jun Lee, mahigpit nilang binabantayan ang anumang kilos sa kanilang inaangking teritoryo. Nakakagulat, hindi ba? Teritoryo na natin pero tayo pa ang inaakusahan. Sa gitna ng alitan, agad namang sumagot ang Philippine Coast Guard. Ayon sa kanila, ang kilos ng China ay walang ingat at mapanganib. Sabay diin na ang kanilang surveillance mission ay isang lehitimong maritime domain awareness flight o isang hakbang upang mapigilan ang ilegal na pangingisda sa ating teritoryo. Ngunit hindi lang Pilipinas ang nakaranas ng ganitong uri ng panggigipit mula sa China. Kamakailan lang, inakusahan din ng Australia ang China ng pagpapakawala ng flare sa harap ng kanilang eroplano sa may Paracel Islands. Dahil dito, mas lalong tumindi ang tensyon sa pagitan ng Beijing at Canberra, dahilan upang muling kondenahin ng US ang agresibong kilos ng China. Habang patuloy na umiinit ang sitwasyon, tila nagbabago naman ng estratehiya ang China. Sa halip na sumabak sa diretsahang alitan, iniulat na mas magpo-focus sila sa pagpapalakas ng kanilang sandatahang lakas. Ano kaya ang tunay nilang pakay? Isa ba itong taktika upang mas mapalakas pa ang kanilang kontrol sa rehiyon?
Hindi lang Pilipinas ang nakararanas ng agresibong kilos mula sa China. Maging ang Taiwan ay nagpahayag ng matinding pagkabahala sa lumalakas na presensya ng militar ng Beijing. Isa sa mga matinding nagbabala tungkol dito ay si Admiral Samuel Paparo, commander ng US Indo-Pacific Fleet, na naghayag ng kanyang pangamba sa Honolulu Defense Forum. Ayon kay Admiral Paparo, ang sunod-sunod na kilos ng militar ng China mula sa pagpapalipad ng spy balloons, naval patrols, hanggang sa mga aerial incursions ay bahagi ng estratehiya nitong pilitin ang Taiwan na muling mapabilang sa mainland. Ngunit kaya nga ba itong gawin ng China nang walang matinding epekto? Ayon kay Professor Masi H. Gaka, isang eksperto sa China mula sa Nicolaus Copernicus University, hindi ganoon kasimple ang sitwasyon. Bagamat matagal nang may territorial ambitions ang Beijing, malabong magsagawa ito ng tahasang pananakop gamit ang militar. Bukod dito, matagal nang tinatrato ng China ang Taiwan Strait, East China Sea at South China Sea bilang bahagi ng kanilang panloob na dagat. Subalit sa kabila ng mga pag-angkin, hindi pa rin nila nagagawang ipataw ang pananaw na ito sa pandaigdigang antas. Dahil dito, patuloy na naghahanda ang iba't ibang bansa upang paghandaan ang posibleng senaryo. Ang Estados Unidos, Japan, South Korea at Pilipinas ay hindi nakaupo lamang at nanonood. Sa katunayan, lalo nilang pinapalakas ang kanilang depensa sa rehiyon. Naglaan ang Washington ng hanggang 10 bilyong dolyar para sa armas ng Taiwan, kabilang ang advanced cruise missiles at HIMARS rocket launchers. Sa ngayon, tila mas pinipili ng China ang pananakot sa halip na direkta nila itong labanan. Ngunit ayon kay Admiral Paparo, ang kanilang multi-domain operations na kinabibilangan ng coordinated air, sea at cyber warfare drills ay patunay ng kanilang malinaw na intensyon at lumalakas na kakayahan. Ang tanong ngayon, hanggang kailan magtatagal ang tensyon na ito bago sumabog sa isang tunay na komprontasyon? Sa harap ng patuloy na digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, nakikita ni Pangulong Xi Jinping ng China ang isang sitwasyong puno ng oportunidad ngunit may kasamang matinding panganib. Kung magtatapos ang digmaan sa Ukraine, maaaring mapunta ang atensyon ng Estados Unidos sa China, isang bagay na posibleng magbago sa balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Dahil dito, maingat ang China sa kanilang mga kilos. Sa halip na direktang sagupain ang US, mas pinagtutuunan ngayon ni Xi ang pagpapasigla ng ekonomiya ng bansa.
Kamakailan lamang, muling binuhay niya ang relasyon kay Jack Ma, tagapagtatag ng Alibaba, bilang senyales na tapos na ang mahigpit na regulasyon laban sa mga malalaking kumpanya sa China. Samantala, maging si Donald Trump ay nagpapakita ng mas banayad na tono patungkol sa China na sinasabing posible pa rin ang isang trade deal. Ngunit sa kabila nito, marami sa kanyang administrasyon ang may matigas na paninindigan laban sa Beijing, kabilang sina Jamieson Greer at Marco Rubio, na tila handang harapin ang anumang agresibong aksyon ng China. Hindi lang si Trump ang may matitinding pahayag laban sa China. Maging ang kanyang anak ay may mabibigat ding komento ukol sa patuloy na kilos ng Beijing. Sa kasalukuyang sitwasyon, lumalabas na ang labanan ay hindi lamang tungkol sa teritoryo, kundi pati na rin sa kapangyarihan at impluensya sa rehiyon. Ano ang magiging susunod na hakbang ng China at paano tutugon ang mundo sa patuloy nitong agresyon? Si Donald Trump Jr. ay ang panganay na anak ni dating US President Donald Trump. Kilala siya hindi lamang bilang isang kilalang personalidad sa politika ng Amerika, kundi bilang isang matapang at prangkang tagapagsalita ng kampanya ng kanyang ama, lalo na sa kilusang Make America Great Again. Bagamat wala siyang opisyal na posisyon sa gobyerno, hindi maitatanggi ang kanyang impluensya sa mga desisyon ng administrasyon ng kanyang ama, lalo na sa mga isyung may kinalaman sa China. Kamakailan, nagbigay si Trump Jr. ng kanyang opinyon tungkol sa estratehiya ng Amerika laban sa lumalakas na kapangyarihan ng China. Sa isang artikulo noong Pebrero 18, binigyang diin niya ang kahalagahan ng paghahanda para sa anumang hamon mula sa China habang nananatiling bukas ang pinto para sa diplomasya. Suportado rin niya ang nominasyon ni Elbridge Colby, isang kilalang China hawk o matigas ang paninindigan laban sa China, para sa isang mahalagang posisyon sa Pentagon. Ayon kay Trump Jr., dapat palakasin ng Amerika ang militar nito upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Gayunpaman, iginiit niyang dapat iwasan ang mga hindi kinakailangang probokasyon upang hindi humantong sa isang labanan. Ang kanyang pananaw ay may malalim na pundasyon sa mga nangyari noong unang termino ng kanyang ama bilang Pangulo, kung saan lumala ang tensyon sa pagitan ng Amerika at China dahil sa trade war o digmaang pangkalakalan. Noong panahon ng administrasyon ni Donald Trump, nagpataw ang Amerika ng malalaking taripa laban sa China bilang tugon sa mga issue tulad ng iligal na fentanyl export at iba pang kontrobersyal na gawain ng China. Gumanti naman ang Beijing sa pamamagitan ng pagpataw ng sarili nitong taripa sa mga produktong Amerikano, pati na rin ang pag-target sa ilang kumpanyang mula sa US.
Bukod sa sigalot sa ekonomiya, nananatiling mainit ang usapin tungkol sa Taiwan at South China Sea. Malinaw ang suporta ng Amerika sa Taiwan. Bukod sa pagbibigay ng tulong militar, hinihikayat din ng Washington ang Taiwan na palakasin ang kanilang depensa. Bilang tugon, nangako si Taiwanese President Tsai Ing-wen na tataasan ang pondo para sa militar upang maprotektahan ang kanilang soberanya laban sa banta ng Beijing. Samantala, patuloy rin ang kooperasyon ng Amerika at Pilipinas upang mapalakas ang depensa sa rehiyon. Ang lumalakas na presensya ng China sa West Philippine Sea ay nagdulot ng mas pinatibay na ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa, kabilang ang pagsasagawa ng mga joint military exercises upang ihanda ang kanilang mga tropa sa anumang posibleng komprontasyon. Sa kabila ng lumalalang tensyon, binigyang diin ni Trump Jr. ang kahalagahan ng diplomasya. Ayon sa kanya, mas makikinabang ang mga Amerikano kung maiiwasan ang digmaan habang patuloy na pinapanatili ang balanse ng kapangyarihan. Ang ganitong pananaw ay sumasalamin hindi lamang sa estratehiya ni Donald Trump, kundi pati na rin sa mas malawak na layunin ng administrasyon ang tiyakin ang seguridad ng Amerika habang pinangangalagaan ang kanilang interes sa pandaigdigang antas. Subalit, habang patuloy na ginagamit ng China ang kanilang makinaryang militar upang ipakita ang kanilang kapangyarihan sa rehiyon, hindi rin natutulog ang Estados Unidos at mga kaalyado nito. Ang pagtutok ng mga bansa sa pagpapalakas ng kanilang depensa ay patunay na handa silang pigilan ang anumang hakbang ng Beijing na maaaring magdulot ng kawalang tatag sa Asia-Pasipiko. Sa kasalukuyang sitwasyon, maraming tanong ang bumabalot sa hinaharap ng rehiyon. Kung ang isang Chinese military helicopter ay lumapit ng halos 3 metro sa ating mga tropa, dapat ba natin itong palampasin? At paano naman ang mungkahi ni Donald Trump Jr.? Sumusuporta ba tayo sa ideyang palakasin ang depensa habang patuloy na isinusulong ang diplomasya? Ano sa palagay ninyo? Ibahagi ang inyong opinyon sa ating comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang balita.